Kaibigan, naranasan mo na bang maliitin, apihin, o pagtawanan ng mga taong akala mo'y mas magaling sa'yo? Yung tipo ng mga bastos at walang respeto, hindi dahil matalino sila, kundi dahil malakas lang loob nila sa mga tahimik. Ang tanong, paano mo sila mapapatahimik? Nang hindi sumisigaw, nang hindi nagagalit, at lalo na, nang hindi nawawala ang dignidad mo. Sa video na ito, ibabahagi ko sa iyo ang sampung malupit pero tahimik na paraan para patahimikin ang mga bastos at walang modo sa paligid mo. Hindi ito para ipagyabang ang sarili mo, kundi para ituloy ang laban gamit ang tamang mindset, ang tahimik pero mabagsik. Bago tayo magpatuloy sa ating topic mga kaibigan, kung bago ka dito sa ating channel, nais kong i-comment mo sa baba kung nasaang lugar ka ngayon habang pinapanood mo itong video. At kung ikaw ay lalaking gusto ng respeto, hindi awa, mag-subscribe ka na sa channel na ito. Dito, tinatalakay natin ang Stoic Advice Tagalog, Self-Mastery, at lakas na hindi kailangan isigaw. Do it silently. Let the result do the talking. Kaibigan, alam mo kung anong nakakapagod. Yung araw-araw mong sinusubukang maging maayos, maging mabuti, tahimik lang sa sulok, gumagalang. Pero may mga taong pilit kang binubuwag gamit ang salita nilang walang laman, kundi yabang, panlalait, at kabastusan. Bakit nga ba may mga taong ganyan? Hindi dahil matapang sila, hindi rin dahil mas magaling sila, kundi dahil may kulang sa kanila. Kaya ang tanging paraang alam nilang damhin ang halaga ng sarili nila ay sa pamamagitan ng pagpapababa ng halaga ng iba. Kung titignan mo ng mas malalim, ang mga taong bastos ay madalas mga taong hindi naramdaman ang tunay na respeto. Kaya hindi rin marunong magbigay nito. Yung tipong hindi kayang makipag-usap ng direkta, kaya dinadaan sa parinig. Hindi kayang humarap ng maayos, kaya naglalabas ng yabang para takpan ang takot. Ang masakit pa, kaibigan, minsan galing pa sila sa sarili mong paligid. Tropa mo, katrabaho mo, kaibigan mo noon, o minsan mismong kamag-anak. Kaya mahirap, kasi hindi mo agad sila kayang iwasan. Pero kailangan mong matutong harapin. Kaya kaibigan, ito ang sampung malupit, pero tahimik na paraan para patahimikin ang mga bastos at walang modo sa paligid mo. Una, tumahimik ka habang patuloy kang umaangat. Kaibigan, hindi lahat ng labanan ay dapat salihan. Minsan, ang pinakamakapangyarihang paraan para ipakita sa isang bastos na wala siyang kapangyarihan sa'yo ay ang pagpili mong hindi pumatol.
Pero habang tahimik ka, siguruhin mong hindi ka rin tumitigil sa pag-angat. Ipakita mong hindi ka biktima ng pananakit. Ikaw ang ehemplo ng disiplina. If it is not right, do not do it. If it is not true, do not say it. Marcus Aurelius. Pangalawa, ibalik ang tanong. Hindi para gumanti, kundi para ipamukha ang kanilang kawalan ng respeto. Kapag sinabihan ka ng, "Yan lang ba kaya mo?" Sagutin mo ng, "Ikaw, kailan ka huling naging totoo sa sarili mo?" Hindi mo kailangang sumigaw, pero sa isang simpleng tanong, matutulala sila. Dahil ang bastos, sanay lang mang-attack, pero hindi sanay matahimik sa salamin ng katotohanan. Pangatlo, katahimikan bilang disiplina, hindi takot. Ang hindi pagsagot ay hindi kahinaan. Ito ay kontrol. At sa mundo ngayon, ang may kontrol sa sarili, siya ang tunay na may kapangyarihan. Ang bastos ay humahanap ng reaksyon. Kapag wala kang ibinigay, pinatay mo na agad ang apoy nila. Hindi lahat ng apoy dapat lagyan ng gasolina. Pang-apat, ipagkatiwala sa oras ang pagbagsak nila habang ipinagkakatiwala mo sa sarili mo ang pag-angat mo. Ang taong bastos, bumabagsak nang hindi mo kailangang itulak. Hindi mo kailangang i-post. Hindi mo kailangang ipaliwanag sa iba. Basta't ipagpatuloy mo lang ang sarili mong progreso. Tahimik mong hayaan ang oras na maglabas ng katotohanan. Time is a river of passing events, and strong is the current. No sooner is a thing brought to sight than it is swept by, and another takes its place. Marcus Aurelius. Panglima. Maging abala sa sarili. Hanggang wala ka ng panahon para sa negatibong enerhiya nila. Kapag busy ka sa pagbuo ng pangarap mo, hindi mo na mapapansin ang mga taong ginagawang libangan ang paninira. Hindi sila ang kalaban. Ang oras na inaaksaya mo sa kanila, yon ang tunay na kalaban. I-reserve mo ang energy mo para sa sarili mong tagumpay. Pang-anim, ipakita mong hindi mo sila kailangan. Hindi sa salita, kundi sa kilos. Kapag nakita nilang hindi mo sila kinakausap, hindi ka nag-e-explain, at hindi mo sila hinahanap, doon sila natatahimik. Ang bastos ay nabubuhay sa pansin. Alisin mo ang atensyon mo at mamamatay ang kasamaan nila sa katahimikan. Pangpito, paunlarin ang sarili mo sa antas na hindi na nila kayang abutin. Hindi ka tumataas para ipamukha, kundi para ipakita sa sarili mong kaya mo. Kapag inangat mo ang sarili mong mindset, emosyon, at kalidad ng buhay, kusa silang lumiliit. Sa harap ng tunay na pag-unlad, ang bastos ay nagmumukhang maingay na laruan.
Pangwalo, huwag kang sumabay sa ingay nila habang ipinapakita mong ikaw ang tunay na may lalim. Kapag sinabayan mo ang kabastusan nila, naging kapareho mo sila. Pero kung mananatili kang kalmado, matatag, at hindi mo ibinababa ang antas mo, mapipilitang silang huminto o lumayo. Ang bastos ay hindi komportable sa harap ng taong hindi nadadala sa tukso ng kaguluhan. Pangsyam, panindigan ang sarili, kahit pa wala kang audience. Ang respeto ay hindi para sa panlabas, kundi para sa sarili. Kahit walang nanonood, kahit walang nag-a-applause, panindigan mo ang katahimikan mo. Dahil ang tunay na lalaking tahimik pero bagsik, hindi naghahanap ng validation. It is not the actions of others which trouble us, but our own judgments of them. Marcus Aurelius. At pangsampu, bitawan ang eksenang hindi ka na lumalago. Kapag paulit-ulit ka nang binabastos, hindi ka nababawasan sa pagbitaw. Ikaw ay tumitibay dahil kaya mong iwan ang mga bagay na hindi na nakakatulong sa kaluluwa mo. Mas pipiliin ng matalinong lalaki ang kapayapaan kaysa ingay. At kung tahimik mong iiwan ang gulo, mas maririnig nila ang kakulangan ng presensya mo kaysa sa ingay ng paninira nila. Kaibigan, hindi mo kailangang sumigaw para marinig. Hindi mo kailangang gumanti para manindigan. Ang kailangan mo ay presence. Presensya na nagsasabing, hindi ako tulad mo at hindi kita kailangang tapatan para maprotektahan ang dignidad ko. Kapag may nanira sa'yo sa harap ng iba, tumawa ka lang. Hindi pa cute, kundi yung tawa na may alam ko ang totoo at hindi ko kailangan patunayan sa'yo. Mananahimik ang taong bastos kapag nakita nilang hindi ka naaapektuhan. Dahil ang inaasahan nila, reaksyon. Pero ang ibinigay mo, katahimikan na may bigat. At yan ang hindi nila kayang labanan. Kapag may nanghamak sa social media, huwag mo silang i-stitch, i-duet, o patulan sa komento. I-post mo ang sarili mong progress. Iparamdam mong habang sila ay busy sa paninira, ikaw ay busy sa pag-angat. Tahimik. Epektibo. Malupit. Kapag nilait ka ng harapan, tumingin ka sa mata. Sabihin mo ng diretso, walang galit, pero may lalim. Kung yan ang tingin mo, ayos lang. Pero hindi mo kailangan saktan ng iba para patunayan yan. Walang mura, walang pikon, pero sagad ang tama sa konsensya ng kausap mo. Kaibigan, tandaan mo, hindi mo kailangang ipaliwanag ang sarili mo sa mga taong ang gusto lang ay sirain ka. Ipaliwanag mo yan sa sarili mong tagumpay. Tahimik ka lang. Pero pag nagtagumpay ka, sila na mismo ang mapapatahimik.
Ang tunay na lakas ng isang lalaki ay hindi nakikita sa lalim ng boses, laki ng katawan, o dami ng followers. Makikita ito sa kung paano siya tumayo sa gitna ng kabastusan. Buo, disente, at hindi kailanman bumababa sa antas ng kalaban niya. Ayon kay Marcus Aurelius, "You have power over your mind, not outside events. Realize this, and you will find strength." Kontrolado mo ang sarili mo. Hindi mo kontrolado ang paninira nila, pero kontrolado mo kung paano ka tutugon. At kung pipiliin mong tumugon ng may dignidad, ikaw ang tunay na panalo, kahit tahimik ka lang. Kaibigan, sa mundong puno ng yabang, ingay at paninira, ang tunay na lalaking malakas ay yung hindi kailangang sumigaw para marinig, hindi kailangang manapak para mapansin, at hindi kailangang manira para umangat. Ang lakas ay nasa loob. At kung tahimik mong pinapalakas ang loob mo araw-araw, walang bastos ang makakayanang sirain ka. Tahimik ka, pero mabagsik. Kaibigan, ngayon na narinig mo ang sampung paraan para patahimikin ang mga bastos, anong diskarte ang gusto mong simulan ngayon? I-comment mo sa baba kung anong parte ang pinakatumama sa'yo at pag-usapan natin. At kung gusto mo pa ng mas maraming Stoic advice, Tagalog, life mindset tips, at tahimik pero bagsik na motivation, mag-subscribe ka na sa channel na ito. Tandaan mo, kaibigan, do it silently. Let the result do the talking. Ang tunay na respeto, hindi hinihingi, binubuo.